Napaka-importante nitong Oplan Harabas natin, ma'am. This is to ensure the public na safety yung travel nila pauwi dahil alam naman natin na maraming magsisiuwian ngayong Undas. Isa ito sa mga programa natin para masiguro na ligtas yung biyahe ng ating mga pasahero.
Oo. So, RD, what will happen to our drivers and conductor as well if mag-positive po sila sa ginpatigayon na Oplan Harabas, RD?
Yung mga drivers, ma'am, kung meron mang mag-positive dito sa ginagawa nating Oplan Harabas, mag-undergo sila ng intervention. But first, eh, merong assessment na gagawin sa kanila. After ng assessment, magdedepende yung result kung ano yung appropriate na intervention na ibibigay sa kanila. Iwasan natin sa lahat ng mga nagmamaneho, iwasan natin yung paggamit ng illegal na droga. Unang-una, bawal ito, no? Kumbaga, it will affect, no, sa mga drivers natin na masiguro yung ligtas yung mga pasahero natin, no? Iko-correct ko lang, ma'am, although yung Undas once a year lang nangyayari, pero yung itong Oplan Harabas natin, ginagawa natin ito hindi lang tuwing Undas, kadalasan ginagawa din ito tuwing Semana Santa, but we can do it, no? Kung kinakailangan talaga na mas frequent yung paggawa natin ng Oplan Harabas para masiguro natin yung safety ng mga pasahero natin dito sa Western Visayas, gagawin po natin, ano.
Po, no? Since this is a surprise drug test, ano po yung ginagawa natin sa mga drivers na ayaw mag-cooperate for this Oplan Harabas ninyo?
Yes, ma'am. Base sa batas, ma'am, those who will refuse to undergo the surprise drug test, revocation din po, ma'am, yung penalty ng license nila.